Magandang umaga po mga kaFarmVin, kumusta po? Andito po tayo sa ating taniman po ng mustasa at pechay po. Tapos kanina pong umaga ay naghakot po ako ng tatlong sako na itong bulok po na bualaw ng palay po ito po. Ito po. Yung ganito po. Bali, ano po, nabago po yung ating plano dito sa ating taniman po ng mustasa at pechay po. Di ba sinabi ko po na yung ating ipinunla po ay ating ililipat po dito sa ating mga plat. Ay ngayon po ay tayo bumili po kahapon ng mga pananim po. Ito po mga pechay mustasa po ito. Yan, ito po. Apat po na sachet po. Tapos tayo po ay may tira po na galing DA po uli itong tatlong sachet po. Bali, pitong sachet po ito. Itong ating ilalagay po ngayong umaga. Ay ngayon po, ay kung aantayin po natin itong ating pinunla na mustasa at pechay po, ay dadamuhin po masyado itong ating mga plat po. May mga damo na po, ipapakita ko po mamaya. Ayun nga po, nagtesting na po uli ako ng buwaghag po ng ating plat. Yun po, oh. Tinatanggal ko po mga damo na yung pong may pala na yun. Ay malalaki naman po yung ating mga ano na po dito, yung punla na pechay mustasa. Ay kaya lang po kung ating iintayin pa ng lumapad pa, ay mas mabilis po na lumaki yung ating mga damo dito. Kaya ating gagawin po ngayon ay diretso na po yung ating punla po, itong ating mustasa pechay po. Marami naman po tayong buto, ay di kumbaga po ay dadalang-dalangan po natin ng ano, yung punla, yung ating pagkalagay po. Para po diretso na ang sibol niya, hindi na po natin lilipat. Ganun po ang ating plano ngayon. Ipapakita ko rin po yung ating punla nung nakaraan po yun. Oh. Berde na po, kaya lang po ay talagang yan ang bilis po ng damo, madamo po. Ating gagahukin po muna ngayong umaga ito, mga plat, tapos ating lalagyan po ng pataba po sa ibabaw ito. Para po mas dagdag pataba po sa ating ano, buto ng pechay mustasa po. Bali, tatlong sako po yung ating nahakot kanina umaga. Ito po yung bualaw, yung dalawang sako. Tapos itong isa ay ano po, ito, yung sinilab ko po na mga damo. Ito po itim na po. Ilalagay po natin sa ibabaw. Katulad po na rin, na ano na po natin ito, na hukay na. Yan po ilalagay natin po bago sabugan po natin. Para po dagdag pataba. Ito po yung ating nauna, ito po yung mustasa natin. Ah, pechay po pala ito. Yan oh. Yan po ang damo, oh, yan oh. Berde na din po. Pero malalaki-laki na rin po yung ating ano, pechay po ito oh.
Yan. Medyo napalimit lang po din eh. Oh. Ang ating gagawin po din sa ating mga plat na ari ay medyo madalang-dalang po para matataba. Ito naman po malilimit na ito ay yung iba ililipat din po natin doon sa madalang. Okay lang po yan. Kumbaga po ay itinry natin kung alin na mas maganda. Kung sabog po. Okay naman po ang sabog. Oh. Yan oh. Diretso na po yan. Tapos yung mustasa po natin sa kabila yun. Okay naman po yan. Oh. Kaya lang po talagang napakadamo. Pero maliliit pa po naman, makukuha pa naman natin yan. Gagamasan lang po natin ito. Yan po mustasa oh. Yan. Ito po ang damo niya oh. Ito pong pino na ito, yan oh. Yan ang liliit po. Hindi pa po mabunot ay. Kapag po lumaki na. Yan po oh. Kahapon po yan lakas dito ng ulan kaya ito po basang-basa. Hindi po halos walang sumibol oh. Lalagyan po natin. Sasariwain lang po natin itong mga plat po. Oh. Ito po yung mga damo na sumibol na. Ay kung iintayin po natin yung paglaki ng ating mga punla na yun, ay mas lalago po ang ating damo dito. Yan oh. Berde na po. Pero pag po ito nagahok, matatabunan po ulit ito. Yan oh. Kumbaga po ay mababansot ang pagsibol nila. Pag po ito ginahok uli ng bago. Yan oh. Okay na po, wala na uli oh. Saka po natin lalagyan ng pataba at sasabugan po natin. Ganun po ang ating gagawin ngayon. Yan po, oh, berdeng-berde na rin oh. Oh. Damo. Kuwari ko po ay matagalan pa po yun ay bago maglilipat tayo. Ay di ari po yan mas malago na ito. Ang damo natin oh. Ganun na lang po ating gagawin. Yan, tayo po ay magagahok na. Ari. Kumbaga po naman ay tayo po ba may kanya-kanya namang diskarte sa pagtatanim ay di ito po yung ating naisipan na gawin po. Yung iba naman po, iba naman po ang pamamaraan sa pagtatanim po. Kumbaga po iba-iba. Ito lang po yung mai-share ko po sa inyo. Ito. Ganun po.
Kung hindi po natin gagahukin po ng bago, ay medyo matigas na po yung ano, yung lupa niya. Hindi po maganda ang sibol nito kapag ka hindi natin binughag po yung ating mga lupa. Nasa ibabaw lang po yun. Hindi po makakapit ng magandang ugat. Gawa ng medyo para pong tumabla na nga po yung plat niya. Kaya po ating bubughagin uli ng bago. Tapos lalagyan ng pataba po. Ganun po. Bali, natapos na po nating gahukan lahat. Itong limang plat po. Hanggang dulo po doon. Ay ngayon po ilalagyan natin ng pataba na. Para po tayo maya may makapagsabog ng buto po. Ito po, lalagyan na po natin ng pataba. Oh. Babaw. Para po maganda ang sibol ng ating ano, mustasa pichay po. Ating halo-haloin po para maghalo din sa lupa. Yeah, bigat din.
Merenda po muna tayo. Katapos lang po natin maglagay ng mga pataba. Pati po yung sunog na abo, nilagyan ko na rin po. Pagkapangain po ay hahaluin pa naman po yan. Para po maghalo do sa lupa. Yan, merenda po tayo. Ara po ang ating merenda, rambutan. Ang sarap po, merenda po. Yan, ating halo-haloin naman po ngayon. Para maganda po ang mix ng ating nilagay na pataba. Ganun lang po, madali lang po ito. Para po medyo mapantay-pantay yung mga maumbok. Kaya ating nahalo po. Yung mababa po malalagyan din. Nahalo na po natin lahat ang limang plat po. Ay magkasabog na tayo. Ari po. Mga panabog natin. Pichay mustasa po. Bukod pa po ari na din sa ano, sachet na bigay po ng DA. Yan. Salamat po ulit sa DA. Ito po. Sasabog na natin. Bale, ang uunahin po natin ay mustasa po. Gawa ng yun po ay pichay po ay sa gitna, ari pangalawa. Para po salitan po ba? Ay, yan.
Ah, marami po pala laman ito oh. Yan oh. Ito po oh. Pasabog na po natin. Bali, nakatapos na po tayo mga kaparmbin ng pagsasabog po. 5 plat po ang ating nasabugan ngayong umaga po. Yan oh. Bali, update ko lang po kayo ulit dito sa ating sabog na pechay mustasa po. At may natira po tayo. Yan, bali mustasa po at saka kalahati po ng pechay. Ay mamayang hapon po ay dito naman po tayo sa kabila naman sa baba po. 4 na plat po ari. Ito ating mataniman mamaya. Tapos may ano po tayo yung labanos po at kangkong. Siguro po ay dito na po ito. Gawa ng ito naman po ay kulang naman dito sa ating 4 na plat. Ay di yun na lang po. Yung buto po ng kangkong at saka po yung buto ng labanos, gano'n na lang po. Para po ito po ay hindi masayang yung ating pagkakagawa. Kung ano pong ating available na mga buto, ay di siya pong itatanim natin dito sa plat po. Nandun po sa bahay yung mga pananim po ay mamaya po natin kukunin. Ngayon po ay alas 11 ng tanghali ay tayo naman po ay susundo po sa mga bata. At sa bahay po ay nakain. Hanggang dito na lang po ating vlog mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Maraming salamat po at tayo po yung uwi naman. Ayan, biglang lumakas po ang ulan. Ano ka po yung ating pinunla kanina? Sana po hindi maanog. Yan ang lakas po. Oh. Magandang tanghali po mga kaparmbin. Ito po ang ating ulam. Manok po, pinirito ni mami. Tapos may kanin po tayo. Kakain po tayo.
Ano yun? Ano yun?
Kain po. Sarap. Naulan. Naulan po. Yari po yung ating ano.
Ano
Punla, baka maanod. Sayang.
Ano kay mami ang
Ha?
Ano kay mami ang hapon mo?
Yan, lakas po. Sana po hindi naanod yung ating punla. Yung ating buto. Ng mustasa.
Parang hindi. Ito ano yan? Ay, ano niya?